Dahil sa dami nga nangyari nung nakaraan, ngayon ko na lang ulit madadalaw si Adrian. At ngayon na nga lang ulit kami magkikita ni Diday. Pero kahit busy nga ako, sinisiguro ko lagi na kahit isang beses sa isang araw ay makausap ko si Diday. Uulitin ko po, hindi dahil paborito ko si Diday. Ayoko lang na mapabayaan niya yung pag-aaral niya at para sa akin kailangan kong i-monitor yon araw-araw. At dahil nasa malayo nga ang mga magulang ni Diday, ako na muna sa ngayon ang tumatayong guardian niya. At ang dami nga nagsasabi na masyado ko na daw ini-spoiled si Diday. Pero para sa akin wala naman akong nakikitang masama. Dahil ang alam ko lang ay gusto kong maiparanas kay Diday yung mga bagay na hindi niya naranasan noon. At masaya ako na naibibigay ko na yung mga simpleng bagay na gusto niya. Mabait na bata si Diday, kaya alam ko na deserve niya lahat ng natatanggap niya. At mas lalo ko ang napatunayan yun nung inilapit ni Diday sa atin yung batang gusto niyang tulungan. At ngayon pa lang alam ko na may malasakit si Diday sa kapwa niya. Papasok po! Hello! Saka na. Wow! Nakangiti na! Ayos lang daw. Ano po? Ayos na po. Anong pakiramdam mo? Ha?
Tuturo niya yung paa niya.
Ito? Yung paa? Masakit? At dito nga ay nagulat ako dahil kahit papaano nga ay kinausap niya na ako at nasasabi niya na rin kung ano yung nararamdaman niya. Masaya ako dahil sa wakas na pagkatiwalaan na ako ni Adrian. At alam ko din na marami pa siyang gustong sabihin at ikwento sa akin. Ayokong madaliin ang lahat. At alam ko na unti-unti ay mapapagaan ko na rin ang loob ni Adrian sa akin. At sa ngayon ay magiging masaya na lang muna ako kung ano lang yung kaya niyang ibigay. Gusto mo makipagkwentuhan kay ate? Kuya? Ayaw mo.
Ayaw mo.
<laughs> Ano bang tunay na pangalan ni Kuya?
Adrian D. Bata.
Ayun.
Yun. Ang galing naman.
<laughs> Ang galing. Kuya, ngayon, pina-schedule na kita ha. Aantayin ko na lang yung tawag ng Children's Hospital ha. Kasi bawal daw yung walk-in. Kailangan muna nating makausap yung nag schedule para pagpunta mo doon, ready na agad yung check-up mo ha. Hintayin na lang natin, kuya ha. Tapos, bumalik dito si ate kasi may nagpapaabot ulit sa'yo ng tulong. Smile nga onte.
Dandan pa.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6,500.
And 5 pesos. Ang galing. <laughs> Ano po?
Salamat daw. Salamat.
Salamat po. Ang galing ah, very good. Pero syempre, sasabihin mo na ni ate sa'yo kung sino yung mga nagpaabot ng tulong, ha? Yung 595 from Ma'am Sheng Mendoza, yung 500 from Lab Ko, yung 5,410 from Emily Galase from San Diego. Yan. Ayan muli po, maraming maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng tulong para kay Kuya Adrian. At syempre, iba na po ngayon si Kuya Adrian. Medyo ano siya ngayon, no? Nakakapagsalita siya ngayon, masigla siya ngayon. Grabe, ang saya ni Kuya Adrian ah. Patingin nga ako ng smile.
<laughs> Dinadaan-daan po eh.
<laughs> Okay, yun lang po mga kababayan. No? Maraming maraming salamat po. At muli po, i-update ko po kayo kapag nadala na po si Kuya Adrian sa Children's Hospital at inaantay ko lang po yung kanyang schedule. At hanggang ngayon nga ay bitbit ko pa rin sa sarili ko yung salitang iniwan ng kuya ko. Lagi niyang sinasabi sa akin nung nabubuhay pa siya, lagi mong piliin maging masaya at maging mabuti sa ibang tao. Hindi man sila naging mabuti sa'yo, pero lagi mong piliin na magpatawad at maging mabuti sa iba.